Na guys, ang aking gulay, ayan. May maya-maya at mga hipon sinabaw. Ayan guys. Kakain na po kami. Yoo. <laughs> Kainan na. Ayan guys. Hihiwa po tayo ng kalabasa. Ayan. Tapos, ah, okra. Sumunod guys yung ating sibuyas. Bawang.
Nagdi-defrost ba kayo? Matulo oh.
Bawang. Ayan. Okay guys. Ayusin muna natin guys ng ating malunggay. Ayan. Ayan, maganda guys na malunggay. Atin lang po itong ilipat mamaya sa salahan at hugasan maigi. Okay. Ngayon guys, magluluto na po tayo. Okay. <laughs> Ayan guys, ito. Atin na pong buksan kasi kumukulo na po siya. Ah, ayan, lulutuin muna natin tong ating maya-maya. At atin na munang lagyan ito ng ginisa mix. Ayan. Lagay na lang muna natin guys yung sili. Wala pong kamatis yan guys. Ayan. Lagay po natin yung ginisa mix. Ayan, konti lang po lagay natin guys, hindi lahat. Ngayon, lutuin muna natin saglit ang maya-maya. Ah, ayan guys. Ihabol na po natin ang hipon. Ayan.
Kasi hindi po natin lahat inihipon. Bagay, hinahalo ko lang tong maya-maya at hipon. Kasi mayroon pong taong ayaw kumain ng hipon. Ayan guys, okay na po ito. Atin na munang takpan ito. Takpan muna natin guys. Ayan. Okay na po guys yan. Takpan na muna natin hanggang maluto. Okay guys. Buksan na po natin to. Oh yan, naluluto na po siya. Okay. Atin na po lagyan ng konting gulay guys. Dahon ng malunggay. Ayan. Ah, napakasarap po yan guys. Ayan, simutin po natin guys. Sayang naman. Ayan. Ang ating malunggay. Ayan. Tinatakpan muna natin guys. Antayin muna natin. Kumulo. Ayan guys, kumukulo na po. Okay. Kumukulo na po ng ating maya-maya at hipon. Sinabaw lang po to guys. Ayan. Tikman po natin sa sabaw guys kung anong lasa. Mm. Okay. Talagang masarap naman. Ah, atin na munang tabayanan na maluto. Ayan. Sarap guys. Okay na po yung ano ginisa mix niya. Wag na po masyadong ano mas mas malasa. Tama na po yung ganun guys. Ayan guys. Antabayan natin maluto guys. Okay. Pagbalik ko guys, okay na po yan. O baka guys, okay na po to. Ah, medyo ilang minuto na po. Sandali lang po to. Maluto na itong malunggay to. Tikman po natin guys ang malunggay. Um, okay na po to guys. Ayan guys, isali na po natin. Ayan.
Huwag mo ito.
Ang galing pala ng parents mo, no? Ang aga pa lang, alam na nila na ang waiter ka pala. Kaya ngayon,
Si Pati. Oo, si Pati.